Guys, ano kaya to? Bigla na lang siyang tumubo dito eh. Nakakain ba to? Or ano ba to? Mamulaklak? Ito rin. Meron din ganito. Mahaba. Ayan. Tapos, ito. Ito siguro parang sunflower. Ano ba? Hindi ko alam kung ano to. Pwede na siguro ilipat ng paso. Pero, ito, gugulan ako. Ano to? Ang dami niya eh. Ano ba itong halaman? Klaseng halaman ba to? Nakakain ba to? Um, pang herbal ba to? Kaya yun. Hmm. But, guys, kung sino nakakaalam pa, comment naman. Ano kaya to? Ano ba? Pwede ba tanggalin to? Damo lang ba to? Or halaman to? Or herbs to? Yun lang. Herbs? Herbs? So, ayun.